Blessings na maituturing para kay Milesocampo na maging regular co-host ni na Jose Manalo at Wally Bayola sa Sugod Bahay Kapatid segment ng E A T. Halos positive comments ang nare-receive ng E A T T V five tungkol sa hosting ni Miles, mapa studio man or mapa sugod bahay. So sabi nga ng mga netizen ay hasang-hasa na itong si Milesocampo. At tayo na rin sa kanya ay wala na siyang hindi gagawin basta makapasok lang ulit talaga sa E A T ng T V five. Kaya naman, good news talaga ito. At nakikita naman natin na maayos naman ang kanyang performance, especially pagdating sa hosting. Maraming yung fans at netizen na nagre-request na sana nga raw ay maging regular nang mapanood itong si Miles kasama ni na Jose at Wally. Tungkol naman kay Zombie ay matatagalan pa di umano ito bago makabalik sa E A T dahil may kinakaharap daw itong problema. Sa post ng isang F B page ay mababasa natin ang ganito. Matatagalan pa si Zombie makabalik sa E A T. Dami niyang bashers na wala daw siyang celebrity working visa. Parang matagal daw yata ma-process yon sa bansa nila. Sana lang maayos na ng mabilis kaysa magka-problema pa siya at ang E A T. Watching from Japan, God bless Zombie and T V J at Legit Dabarkads. Pero wala naman tayong naririnig na kumpirmasyon pa mula kay Zombie ukol dito. At okay na din ang naging desisyon ng T V J Production na gawing regular si Miles sa Sugod Bahay para hindi na rin papalit-palit ng makakasama sina Jose at Wally. Kung inyong matatandaan ay nabanggit ni Ellen at ni Tash na may isa pa daw silang kapatid pero hindi pa confirm kung ito ba ay boy o girl.
Kung
Pero may tila gustong ipahiwatig si Joey De Leon nung sabihin niyang uh, yung anak ni Mami Josie na isa pa ay pinaglihi sa isang Nigerian. So, si Zombie kaya ang tinutukoy nilang isa pang kapatid nila Tash at Ellen na ipakikilala din soon? Yan ang ating abangan mga ka-legit Dabarkads.